Magandang araw. Para sa araw na ito, ang ating pagnilay-nilayang salita ng Diyos ay hango mula sa Luke chapter eight, verses eleven to fifteen. Now the parable is this: the seed is the word of God. Those beside the road are those who have heard, then the devil comes in and takes away the word from their heart so that they will not believe and be saved. Those on the rocky soil are those who, when they hear, receive the word with joy, and these have no firm root. They believe for a while, and in time of temptation fall away. The seed which fell among the thorns, these are the ones who have heard, and as they go on their way, they are choked with worries and riches and pleasures of this life, and bring no fruit in maturity. Verse fifteen, but the seed in good soil, these are the ones who have heard the word in an honest and good heart, and hold it fast, and bear fruit with perseverance. May the Lord bless the reading of His word. Sa ating mga binasang mga talata, ito ay patungkol doon sa salita ng Panginoon, na kung saan ay habang hinahasik ang binhi ng magsasaka, ay meron siyang ibang-ibang pinagbagsakan kung saan ito ay napadpad. At uh, makikita nga natin dito na binanggit po ng ating Panginoon na ang binhi na kung saan ay ito ay nalaglag doon sa tabing daan at nung narinig po ng tao at dumaan po ang diablo, ito po ay kanyang kinuha na kung saan ay hindi naman ito nagkaroon ng bunga ng kaligtasan. Ang sumunod naman na kanyang pinakitang illustration ay yung, yung binhi o yung salita ng Diyos na nalaglag doon sa kabatuhan. Ano po ang nangyari? Ang sabi po dito, when they hear, receive the word with joy. Tinanggap nila na may kagalakan ang salita ng Panginoon. Kaya lang po, hindi po siya nagkaroon po ng matibay na ugat na kung saan po ay dahilan po sa mga pumasok po, mga dumaang temptation, ay madali po siyang nalaglag, madali po siyang napawalay. Ang sumunod naman ay ang binhi na nalaglag doon sa kalagitnaan ng madamong tinik na kung saan ay, sabi nga dito, sila'y nakarinig ng salita ng Panginoon, subalit nung nagkaroon po ng iba't ibang mga alalahanin sa buhay, nagkaroon po ng mga iba't ibang mga pagsubok na dala po ng kayamanan, dala po ng kasaganaan, dala po ng, ng pleasures of this life, hindi po ito nagkaroon po ng bunga.
At ang panghuli, sa verse fifteen, ito po yung magandang soil, ito yung magandang lupa, na kung saan ay ang sabi nga po dito, nung narinig po ang salita ng Panginoon, tinanggap po ito ng totoo, tinanggap po ito ng bukal sa puso, at hindi lang po yun, talagang pinanghawakan po ang salita ng ating Panginoon. At dahil lang po dyan ay nagkaroon po ng bunga sa pamamagitan po ng pagpupunyagi. Ano ba mapupulot nating aral po rito? Mapapansin po natin po rito, ang salita ng Diyos ay nagdumidepende po yan sa mga tumanggap ng kanyang mensahe. Sapagkat makikita po natin kapag ka ang pagtanggap ng salita ng Diyos ay hindi po natin tinatanggap ito na mayroon pong totoong layunin sa ating puso, na gusto natin magkaroon po ng pagbabago ng buhay, gusto natin na magkaroon ng panibagong direksyon yung ating akin sa ating lakarin habang tayo nabubuhay, ay hindi po ito talaga magkakaroon po ng ibay po na bunga at hindi po ito tunay na lalago. Kaya nga po malaki po ang ating obligasyon. Gusto ko lamang pong pansinin po natin po rito yung, yung phrase po na nagsasabing hold it fast. Una sa lahat, ang puso ay totoo. Ang puso ay mayroong pagnanais na pagbabago at hindi po doon nagtatapos ang kwento. Ito po ay pinanghawakan. Pinanghawakan, the, the person who got the word, the person who received the word, held it fast. Talagang pinag, ano niya, hinawakan niya na maigi. At dahil lang po dyan, sa kanyang pagpupunyagi ay nagkaroon po ng bunga. Ngayon, yung, yung pag-hold fast na sinabi kanina, ito po ay mangyayari lamang po kapag tayo po ay talagang nagkaroon ng pagnanasa na una sa lahat, gusto natin mas makilala pa ang ating Panginoon. Paano po natin siya mas makilala? Paano po tayo magkaroon ng karanasan na mas malaliman kasama po ang ating Panginoon? Yan po ay isang bagay na napakahalaga na dapat nating pag-isipan ng maigi. Ito po ay patungkol sa pagkukultivate po natin ng ating pong personal devotional time with God. Ito po yung panahon na kung saan inilalaan natin sa isang araw, maaring ito ay sa umaga, maaring ito ay sa gabi, depende po sa inyo na kung saan po ay talagang itinatabi po natin po yan para po sa pakipagniig sa ating Panginoon. Ito yung panahon ng pag-aaral ng kanyang salita. Ito yung panahon na kung saan ay tayo ay nagpupuri sa Kanya. At ito yung panahon ng pakikinig at higit sa lahat po tayo ng pagnanasa. Ano man ang tagubilin ng ating Panginoon, atin pong sinusunod. O nga po, mahirap, sabihin po ng iba, mahirap naman po yung gawin, Benji, lalo na kung napaka-busy po natin, ano po. Pero alam niyo mga kaibigan at kapatid, mahalaga po na unahin po natin ang Panginoon. Ang sabi po ng Panginoon sa kanyang salita, Thou shalt love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your might. Yun po ay pagpapakita po na ating pong pagmamahal sa ating Panginoon, sapagkat alam po natin na sinabi din po ng salita ng Diyos, seek ye first the kingdom of God.
and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoon kapag siya po yung ating inuna, siya po yung ating binigyan po ng ika nga ng priority sa ating buhay. Kaya nga po ito pong salita na ito ay maaari ko pong maihambing sa aking lakaring spiritual. Sapagkat nung ako po ay naging mananampalataya, talagang napaka-excited ko po sa Panginoon. Ano po yung ginawa ko po nung naengkwentro ko po siya sa, sa, sa aking silid, doon sa aking tinitirhan sa U P, ano po, kakaiba po yung ginawa ng Panginoon. Kinatagpo niya po ako nung panahon na yon. Po ang naging dahilan kung bakit po nung sumunod po na pagkakataon ay ako po'y sumampa sa bus at nagsimula pa ako magbahagi ng salita ng Panginoon sa pamamagitan po ng buhay ko na kanyang kinatagpo, sa pamamagitan po ng buhay ko na kanyang binago. Yun po yung aking pong ginawa. At uh, napakarami pa po. Nagkaroon po ako ng panahon ng malawakang pag-aayuno. Nagsimula na po ako manilbihan sa isang bahay ampunan diyan sa Marikina. At, uh, at ako po ay natalaga na rin po na mangasiwa po at tumulong sa isang gawain doon po sa bandang San Mateo Rizal. Kaya lang po ang napansin ko po at huli ko po na-realize, nung dumating po ang pagsubok sa iglesia na aking kinabibilangan nung araw, eh isa po ako sa nalagas. Isa po ako na sa nalaglag po doon. Kaya po na-realize ko, huli ko na po naisi, napag, napagtanto, kaya bakit po nangyari po yun? Nag-backslide po ako ng mahabang panahon. Ano po ang dahilan? Na-realize ko po sapagkat hindi ko po inalagaan ang aking personal na spiritual walk with God. Hindi ko po binigyan po ng pansin at priority ang panalangin at pang-araw-araw na pagnilay-nilay ng salita ng ating Panginoon. Kaya yun po yung aking pakiusap po sa lahat sa atin po, lalo po sa mga baby Christians. Panghawakan po natin ang salita ng Diyos at wag ho nating hayaan po na ito po'y mawalay sa kabisihan po ng ating mga ginagawa sa pang-araw-araw. All the more, panghawakan natin ang panahon ng pagninilay-nilay ng kanyang salita, pakikinig sa ating Panginoon. Para pong si David, ang sabi po niya, Panginoon, ikaw lamang po ang aking pong inaasam-asam, ikaw lamang po ang aking pong nais na makatagpo. <laughs> Kaya po, dahil lang po sa ganung pagnanasa, ituring po si Haring David, a man after God's own heart. Wala po siyang hinahanap sa kanyang buhay kung hindi po ang ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa inyong palaala sa amin sa araw na ito, na kung saan po, Amang Banal, pahalagahan po namin ang inyong salita. Na kung saan po, Panginoon, patuloy po kaming lumakad sa inyo, po namin isasantabi ang panahon po ng aming pong personal na debosyon sa inyo. Panahon po ng aming panalangin, O God, ang panahon po ng pagnilay-nilay ng iyong salita at panahon ng pakikinig at higit sa lahat, ang panahon ng pagtalima anuman ang iyong bilin sa amin sa pang-araw-araw.
Maraming maraming salamat, Panginoon o Diyos. Ama, dinadalangin po namin ang iba po sa amin na mga manunood at mga nakikinig ng video na ito. Panginoon, kung hindi pa po sila nakakilala kay Jesus, hipuin mo ang kanilang mga puso at hayaan mo lamang na buksan po nila ito. Makapasok po si Jesucristo sa puso ng bawat isa at magkaroon po ng pagpapasakop sa inyo upang sa gayon, Amang Banal, na mga pagsubok na maaaring kaharapin ng sino man, Panginoon. Tiyak po na hindi po matitinag, Panginoon, ang sino mang sumasampalataya sa inyo sapagkat kayo po inangako, I will never leave you nor forsake you. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ibinabalik namin sa inyo ang lahat ng papuri, pagsamba sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.